Hello mga kamanay. Good evening. Ayan. Kaka-out lang namin sa work. Ayan mga kamanay, nagpa-drop nga ako sa aming maneho dito sa isang supermarket. Malapit lang rin sa amin. Dito sa Panda, pangalan ay Panda. Ayan, bumili ako mga kamanay ng aming mauulam ngayong gabi. Bumili ako ng broccoli at saka chicken, breast chicken. Gigisahin ko siya mamaya pag uwi. Ayan mga kamanay. Kumusta na po kayo? Ayan, pauwi na si Kamanay. Ayan mga kamanay. Ayan mga kamanay, malapit na ako sa aming building. Naglalakad lang ako. Masarap ang hangin, ano siya. Malamig ang hangin kasi taglamig na. Pero dito sa Jeddah hindi malamig. Sa ibang lugar is malamig. Ayan mga kamanay. Ang buhay ng OFW. Pag galing sa work, pag out, ayan. Isipin kung ano ang makakain, anong mahapunan. Ayan, kaya doble ang pagod ng mga OFW, kaya mga taga-Pilipinas. Yan, hindi nyo alam, kala nyo masarap ang buhay ng isang OFW. Ayan, pag out mo sa work, dadaan ng supermarket, bibili ng makain, luluto. Ayan, mga kamanay. Kaya, yan mga taga-Pilipinas, mahalin nyo ang mga inyong mga nasa abroad, magulang nyo, kapatid nyo, or sino man. Anuhin nyo yung kanilang pinapadala na pera. Pahalagahan nyo. Yan. Dahil hindi basta-basta ang trabaho dito ng isang OFW na kagaya ko. Ayan, malapit na ako dito sa aming building. Ito na ang aming building, mga kamanay. Ayan. Paakyat na ako. Ayan, mga kamanay.
Tapos nasa third floor pa ang aming flat. Ayan. Ayan mga kamay, pipindutin ko na yung elevator. At nasa third floor ako eh. Sa third floor ang aming flat. Ayan, hihintayin ko. Ayan, ang tagal naman. Ayan, nandito na nga si Kamanay. Isara na. Na kami sa aming flat. Ayan, off ko na ang ilaw. Punta na ako sa aking room. Ayan ang aming mga alaga. Oh, iba yan si Gigi. Oops. Close ang aming curtain. Ayan. Ayan ang aming room. Dito na ako sa aming room. Ayan kay mga kamanay. Ayan, nandito na si Kamanay sa aming room. Ayan. At ako'y mag-prepare, prepare, prepare. <laughs> Palit ng uniform, papalit ng pambahay, and then magluluto. Ayan si Kamanay, buhay ni Kamanay, isang OFW. Ayan. Kaya mga ka-OFW, makaka-relate ng aking video na ito. Kaya thank you for watching, mga kamanay.